Hi mga karosa, good morning. Bali today sa August uh, twenty-two, araw po ng Lunes. Ngayon po yung first day of school nila Kuya Aki tsaka nila Kuya Raven. Kaya ito si Chanel. Siya na lang naiwan dito sa bahay. <laughs> Tsaka si, si Missus Ayan, meron nga po pala tayong uh, dumating uh, package mula sa Shopee na in-order po natin na nakarang araw. Ito po yung uh, classic pin light. Yan, i-unbox po namin ni Chanel. Ayan, anim na piraso po ito. Uh, ito po yung uh, ilalagay po natin para sa solar panel. Kumbaga ito po yung magsisilbing mga ilaw uh, para po dun sa solar panel ng uh, row house na ginagawa po natin. Eh mga karaw, samahan niyo po muli kami ngayong araw po ng uh, Lunes and enjoy watching po. Ayan mga ka-row house, uh, good morning. Morning Bingo. Bingo, bakulaw. <laughs> Ayan ka-row house, uh, today is uh, Monday, araw ng Lunes. Ganda ng weather, oh. Diba? Hindi po siya ano, hindi po siya maaraw. Ayan.
Stand, stand.
Oh, tapos hindi rin naman ano, hindi naman din na uh, umuulan. Hindi siya maaraw, hindi rin umuulan. Ganda, ganda ng weather. Malamig. Ayan mga ka-row house, uh, papunta po tayo sa labas ngayon. Every Monday po kasi, uh, may assemble po kami. So ang uh, pinakatawag po rito is yung uh, toolbox sa construction. Bali, ginagawa namin to dito sa ano, sa tapat ng bahay. Kaso nga lang, yung iba kasi sa grupo may project dito sa phase two, yung iba naman nasa phase five. Para yung mga taga phase five, hindi na po babalik po dun sa area. Tapos uh, ayun, shoutout kay sir, nakasalubong natin, kapitbahay po namin. <laughs> Tapos uh, dito namin nagaganapin yung uh, every Monday na toolbox namin. Dito lang po sa may bungad ng Camellia. Para pagkatapos po ng uh, toolbox namin, dito-dito na rin po kami maghiwa-hiwalay. Para yung iba, hindi na babalik dito. Kaya mahalaga tong uh, ano, uh, meron kaming every Monday na meeting. Mahalaga to, importante to. Para mapag-usapan namin yung mga concerns, tapos yung mga kulang na materyales, tsaka yung mga plan. Yan. Tsaka, siyempre galing tayo sa day off. Para po ano, para ma-refresh po natin lahat ng mga gagawin. Ayan, dito na tayo. Ayan, dito natin sila hihintayin. Tapos uh, after namin maghiwa-hiwalay dito, yun, pwede na po silang, yung iba, pwede na dumiretso dito. Tapos yung iba, diretso na doon sa phase two. Ayan, maghihintay lang tayo rito.
Ito karosa, kakatapos lang namin mag-assemble. Yan, okay na yung aming uh, toolbox. So dediretso muna ako rito sa pinakamalapit na hardware para bumili ng uh, three port na tubo para sa electrical pipe tsaka D eight na wiring. Yan, uh, yung para sa enterada po ng ating uh, meter base. Tara! Yan mga karosa, dito na po tayo. Yan, balita natin na may bagyo pa rin, no? Pero sana naman makaano kami, maka-accomplish kami rito bago bumuhos yung malakas na ulan. So ito, ito yung binili natin. Number eight. Uh, ano to, bali number eight na wire na sixteen meters, dalawang elbow na three port, tsaka dalawang elbow pipe na three port. Bali one thousand two hundred sixty-six lahat po. Yung ano rito, ililipat po namin yung metro nito. Ito, yung sa meter base. Ay lilipat namin dito sa gitna para maganda tingnan. Tapos yung uh, pinaka-enterada nito, nasa ten ano lang po kasi ito eh, number ten lang yung ginamit. Ang gagawin namin dito, papalitan namin. Yung papalitan namin hanggang doon sa breaker. Ayan, nandito yung mga kasama natin. Ayan, dito si Pangsky, oh.
Good morning!
Aga mag soft drinks.
Soft drinks tayo, soft drink.
Ayan, good morning, Pangsky. Tsaka si Louie. Good morning, Louie.
Good morning, sir.
Tsaka si Bilog. Good morning.
Good morning.
Ayan. Yung ano rito, Karohos, yung mga lupa rito, tinatabtab na nila. Tapos ay pagpapatuloy yung uh, sintada rito. After nun, magpoporma na ng ano, mga poste.
Hey! Oo, oo, dito.
Ah. Tapos uh, dito si Master Jojo. Good morning.
Good morning!
Tsaka si uh, Ogie. Good morning, Gi.
Good morning!
Yan, si J J meron lang kinuhang gamit doon sa kabilang uh, site. Meron po pala tayong absent ngayon si uh, Joshua. Hanggang ngayon po ay uh, may trangkaso. Yan, pagaling ka Joshua. Hintayin ka namin dito. Ito yung slab natin ah. Tapos ano, uh, nakapamili na yung uh, client owner natin ang tiles na gagamitin dito. Susukatan lang natin to. Yan, simula dyan. Siyempre kasama na yung ano dyan. Kasama na yung flooring ng uh, toilet and bathroom. Paikot hanggang dito. Yan, bali ang finish outcome nito, ulitin ko lang, uh, meron tong ano rito. Hollow block sa sintada paikot dyan. Hanggang dun. Tapos uh, maglalagay kami ng railing dito. Request ng may-ari. Yeah, railing.
Tapos uh, kasama na rin natin si uh, J J dito. Good morning, Jay.
Good morning.
Yan na. Uh, tuloy-tuloy lang po ito sa division ng kwarto. Mukhang uulan ah. Kanina pa ganyan yung panahon eh. Tapos uh, dito itutuloy lang nila yung uh, pag-asintada rito. Yan ah. Uh, one hundred fifty yung height dito. Tsaka dito sa gilid. Tsaka dun sa gilid dun, sa kabila. Ito ka Rosa, dito naman po tayo. Yan, tuloy-tuloy lang po yung ano rito, finishing carpentry, tsaka yung uh, pagpipintura at pagmamasilya. Ah, dito si uh, Jasper. Good morning, Jasper. Ah.
Good morning.
Yan, bali iniipit na po ito ng uh, primer. Yan, unang ginawa rito, primer, tapos uh, masilya, tapos sa uh, primer ulit. B seven oh one na boys eh. Si Jamil, good morning.
Good morning.
Uh, si Tatay Ramil, good morning po, Tay.
Morning.
Uh, you know, unti-unti na nabubuo yung mga pintuan. Balik ka Ross, yung mga kulay nga pala ng pader is uh, off-white. Yan. Tapos uh, dito, uh, naibanggit namin dati sa may-ari na kung okay sa kanila yung mga duco varnish. Siyempre may pagkakahoy yung kulay nun. Uh, mas gusto nila daw yung combination ng black and gray. Yun. So asahan na natin yung mga kaha, puti, tapos yung mga pintuan, gray. Yan. Ganyan din dito sa may uh, T V console. Ayan. Puti, tapos gray. Yan, uh, pag-aralan na lang namin kung may uh, ito. Bala ko sana kasi ito, itong buong kaha gray. Ito, tsaka to, ito, tsaka to. Pero yung wall dyan, yan, yung mga wall lang sa loob, yan, nakikita niyang puti. Yan lang yung bukod tanging puti. Tapos ito, puro puti na daw ito gusto ng kliyente natin. Sa main door, balik lang natin yung chocolate brown na kulay. Tapos uh, may baseboard lining lang na chocolate brown. Yan, yan. Ganyan lang po kasimple yung gusto ng may-ari. Yan, halos wala pa silang uh, kailangan dito. Tuloy-tuloy lang din yung uh, preparasyon pa rin po rito. Meron na tayong mga ilang uh, ilaw na nabili noong nakaraan. Uh, para po dito yun sa poste. Sa all home natin binili. Yan. Tapos kanina sa intro natin, yung dumating na anim na pirasong classic pin light. Ayun po yung katabi ng mga bandang nasa gitnang ilaw natin. Yung kagaya rito. Yan. At saka doon sa loob, sa C R, at saka rito.
Yan. Sumaglit lang ako rito uli sa may uh, Angeli Single Firewall sa Phase five. Tapos kanina nakasalubong natin sila Master Batang. Mukhang ikakabit na yung ano, sliding door dun sa C R sa ginagawa natin na ano, bagong Rowhouse. Yan, punta po tayo ron. Balik tayo ron. Tara. Mga karos, dito na po sila, ano, sila Master Batang ha. Yan.
Ano ba yun? Dalawang gulong yun? Hmm. Dalawang gulong.
Ay, ito yung ating uh, sliding door dito sa C R. Tapos uh, maya maya mag-ano na sila rito. Mag-install nitong jalousie. Jalousie lang po yung pinili ng, ano, ng client owner natin dito. Yan. Ito naman pagka pinapa-install natin itong mga to, hindi pa natin pinapa-final yung, ano, yung silicone sealant. Yung pinapahuli na natin pagka tapos na tapos na yung bahay. Yan.
Boss! Kumain pa yung pilit. Ano ito?
Ito sa akin.
Hindi, ito yun.
Oh. Sabay.
Center lang pala. Tama.
Kaya okay na po kami rito. Yan na.
Saralak mo.
Alak. Bukas.
Bukas. Silicone. Huwag mo nang gagalawin.
Yun. Ayos. Ayos, ayos. Okay, dito naman.
Papalitan ko na ba ito, boss, lahat? Hindi na muna.
Wag, wag na muna. Wag muna balatan.
Ito, ito. Saka na to. Ito na lang.
Oo.
Para dumikit yung silicone.
Sa taas lang muna.
Oo. May kulay ba to? Puti lang.
Puti lang yan, off-white.
Oh.
Okay.
Eto ka raw sa kakatapos na natin mananghalian. You know, ganda-ganda pa rin ang panahon ah. Oh, na. Mahangin lang. Ah, Bingo, bakula oh. Oh. Ay sus, ay sus. Yan, bibili lang tayo ng Manila paper dito sa ano, sa may uh, malapit sa school. Kasi eh, naikabit na yung mga ano, yung jalousie, pati yung sliding door dun sa ginagawa nila Tatay Ramil. Bilan natin ng uh, Manila paper. Parang kagaya lang nung ginagawa natin preparasyon dun sa birth to finish na row house. Diba? Ah, let's go. Senda. Pakisuyo na lang pa. Thank you. Yan, ito yung ating Manila paper. Bali, sampung piraso to. eighty pesos. Tara. Ito karosa, dito na po tayo. Yun o, nakakabit na yung ating uh, jalousie rito.
Mga tanda.
Yan. Tapos ay inuna muna natin ito syempre. Para makubera nila. Ito, ito. Tay, meron na ako Manila paper.
Ah, sir, tama-tama.
Ah, ah.
Papabalot sila ko dapat naman.
Isa. Sige. Lacquer primer, yung mga ano, yung mga pintuan.
Yung ano natin pala.
Ano pa yun, tay?
Yung...
Concealed?
Hindi, yung ano natin, yung semi-close.
Semi-gloss na ano, na pang off-white.
Ah, para mapa, para, mapapres.
Ay, ianan pa lang natin. Tay, mga ilang balde, tay? Isa lang?
Ah, isa lang muna. Pag
Isa lang. Eh, paano pagka ano, may pahabol? Magtitimpla ka na lang uli. Habol ka ng kulay.
hindi, o sige, pasobra na lang mga kahit mga isang galon.
Isang galon, isa't kalahati.
Ah,
Tapos isang acrycolor na ano, na lamp black.
black saka rosena.
Rosena. Uh, off-white lang po ito, tay.
Ah, kaya sa kabila.
Apa, apa. Ayan, karaos, wala tayong binili na semi-gloss dito kasi inuna muna natin malaman sa may-ari kung ano po yung pinaka-final na kulay ng mga walls. Yun, kailangan natin ng isang, ano, isang balde rito. Ginawa na namin isang balde at saka isang galong kasi alam naman natin lagi nagkukulang na. Isang balde tsaka isang galon. Tapos isang uh, acrycolor na lamp black tsaka Rosena.
Okay lang.
Ayan, lalabas muna tayo. Daan muna ako doon sa phase five. Pagbalik ko rito, saka natin bibilhin yung materyales. Ayan, makamustahin muna natin kung anong kailangan doon sa kabila. Tara.
Yan Karaos, dito na po tayo sa phase five. Yan na. Ang lakas ng hangin. Sarap. Nakakawala ng pagod. Ayan, bali dito po sila gumagawa ng pamorma. Medyo mas maluwag yung area rito kumpara dun sa baba. Ayan. Tapos uh, nakatulong yung mga ano, dala-dala natin na pinulik nung uh, umulan na malakas, nagdala tayo rito na pang-cover. Yan, magagamit din namin dito. At least kahit pa paano may pambackup tayong uh, materyales. Yan, tulong na natin yan sa client owner natin. Yung mga dala natin. Tapos dito mamaya susukatan ko na to para makabili na ng tiles. Yan, papunta rin. Hanggang dito, yan yung installan. Kahit hindi pa, ano, kahit hindi pa siya may install, bibili na natin para naka-ready na. Ito na yung uh, sitwasyon dito. Uh, go wiring na para sa mga kisame. Tapos meron na rin dito. Uh, dito yung uh, ilaw na ilalagay namin mga nasa dalawa, dalawang pin light, isang center light. Pero pwede pa madagdagan niya kung sakali. Uh, depende doon sa may-ari. Tapos dito rin ganun din. Isang center light tsaka dalawang pin light. Tapos dito meron tayong isang ilaw rito. Dito, at saka rito yung uh, pendant light. Yan. Isang haba dyan. Bali rito sa may master's bedroom, ang gusto ng may-ari rito maraming ilaw. Yan, dyan tayo babawi ng ilaw. Yung buhay na buhay. Actually, yung ano naman eh, yung kahit anong ganda ng kwarto, kung konti ang ilaw, ay hindi pa rin ano, hindi pa rin na buhay na buhay yung itsura niya. Mas maganda talaga. Maraming ilaw para maganda yung ambience. Lakas ng hangin, oh. Ay, sarap. Sarap ng hangin. Nakakawala ng pagod. Bali, Karaos, okay na po tayo dito sa sukat. Bali, nasa two hundred uh, centimeter to. Yan. At saka yan. Tapos one hundred eighty-seven centimeter naman to. Yan. Bali, yung pinakahaba nito, Karaos, uh, four hundred fifty-five centimeter. Yan. Tapos uh, dito naman, yung haba nito hanggang dun sa C R, four hundred fifteen centimeter naman yan. So, pagka kinonvert natin sa tiles, kasi yung tiles na gagamitin natin dito is uh, uh, forty by forty, which is uh, one thousand six hundred square centimeter yon. Nasa ano siya, one hundred five pieces yung gagamitin dito. one hundred five pieces.
Sa ano namin, sa evaluation namin ito noon, may ano pa yan eh. May sukalo pa na hollow blocks yan. So kasama na yun doon kasi may siroho. So magiging part na siya nun. Yan, bibili tayo ng one hundred five pieces na ano rito, na tiles. Nakapamili na rin naman yung client owner natin dito. Ito Karosa, pinagtutulungan nila Pangski tsaka nila Bilog yung ating uh, mga pamorma rito ng poste. Yan na. Yan, kasama na syempre yung uh, forma natin dyan, yung pinaka-concrete cover natin dyan, syempre nakakasama na dyan sa ano, sa ginagawa nilang pamorma. So dito, uh, four centimeter yung ating uh, concrete cover. Ibig sabihin, kung ito yung poste, uh, yung pinaka-concrete cover na hindi nyo makikita yung bakal, uh, tig forty, uh, tig four centimeter, four, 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 tsaka rito sa kabila. Yan, kumbaga yung poste na ginagawa natin, kung nasa twenty siya, pag na-finish yun, mag-a-add pa tayo ng tig, uh, four centimeter. Kaya minsan bahagyang lumalapad pa yung poste. Kasama pa yung palitada. Yan o, binabaklas na po ni Bilog to. Yung mga sidings. Yung sidings lang pwede yan. Walang kaso dyan. Yan. Pero yung pinakailalim hindi pa pwede. May curing time yan. Ta, dito sa ano, sa steel deck, sa steel decking, hindi naman kasing uh, tagal ng curing time yung ginagawa natin sa conventional slab. Dito mga one week, yan, pwede na po natin siyang baklasin. Kasi nakakapagbigay pa ng suporta, tibay, yung kanyang uh, pinaka steel deck, yung flat deck na binili natin. So sa mga nagtatanong nga pala, hindi po tinatanggal yan, <laughs> nandiyan na yan, kasama na po ng bahay yan. Kaya kapag ka nabaklas na po namin lahat ng uh, tukod dyan, uh, lahat po yan, maliban lang doon sa steel deck, yun lang ang tinatanggal. Tapos ito pinapatanggal pa sa amin ng may-ari ito. Yung naasintadahan dito. Dahil ang magiging finish outcome nito, naka-sliding door. Yan Karosa, labas po muna tayo. Wala na, wala na kayong pako. Ano ba, dos or tres? Dos lang? Kailangan mo lang dos. Meron ako sa ano, bodega. Dadaling ko na lang dito. Akin na to. Kunin ko na to. Yeah, kunin, tanggalin mo lahat yan. Babalik agad ako. Sige. Yan, marami-rami pa to. Magamit dito. Log pa ako. Yan, di dos. Okay, Karosa, dito tayo sa labas. Bali, nandito tayo sa may uh, Yuri Tile Center dito sa Paradahan. Bali, ito yung napili nila, ma'am, na tiles na gustong ilagay po doon sa flooring ng kanyang slab sa may second floor, yung ginawa natin extension. Uh, kailangan natin ng one hundred five pieces nito. Uh, double check ko kung kaya ng owner natin kasi medyo madami yan.
Eto Karosa, umalis muna tayo rito. Bali, uh, hindi kompleto yung one hundred five na piraso. Pero dapat pag bibili tayo ng tiles, dapat sobra-sobra pa dun sa, ano, sa tile center. Para just in case uh, magkulang, mabasagan, makakabalik tayo sa kanila na meron pa silang stock. Ano na lang yata, limang box na lang yung meron sila rito. Ilang piraso lang yon. So check tayo sa iba kung meron na ganong design. Para doon na lang tayo bibili. Yung ibang branch din kasi daw nito, tinawagan na nila, hindi hindi rin ano, hindi rin available. Tara. Bali nandito tayo sa Alina Tile Center. Check natin kung meron dito. Kung available yung uh, gusto ni ma'am na tiles. Ah, mukhang wala ah. Tanungin natin sila. Balik raw sa naitanong din natin sa kanila rito, pero hindi available ito yung design nyo. Check natin sa iba. Let's go. Bali, check din natin dito kung uh, available. Dito sa may trese. Bali, ito karosa, hindi available din dito. Pero meron akong pinicturan. Ewan ko kung magugustuhan ni ma'am. You know, uh, basis lang to. Just in case na ano, uh, gusto niya na yung ibang uh, pattern. Yun, no. Maganda kasi yung pattern na yun eh. Yung, kinik, yung uh, una niyang tinitingnan. Tsaka maganda yung kulay, buhay na buhay yung pagka maroon. Ito. Tapos ito yung gusto niya. Maganda kasi ito sa personal. Ayan. So nga lang, hindi available. Baka papiliin na lang natin siya ng ibang uh, texture tsaka kulay ng tiles. And depende kay uh, client owner. Boss, thank you ah. Okay, okay, okay. Ayan, nagpagas muna tayo rito sa may uh, Flex Fuel. Ayan, dito lang sa may paradahan. Ayan, bibili muna tayo ng pintura. Kasama na yung Acricolor. Para diretso na tayo sa Lumina. Let's go! Balik Rosa, nandito na po tayo. Ihatid muna natin yung pinamili natin na pintura. Ito, isang uh, isang balde na flat latex. Yan. Tsaka isang galon. Tapos sa uh, Acricolor na black at saka Rosena. And bali, total po nito is uh, three thousand six hundred twenty. Ayan. Atid muna natin dito sa, ano, sa site.
Opya. Ah. Ganda ng weather, no? Hindi siya umulan pero ganyan lang maghapon. Balita ko kasi may bagyo nga sa ibang ano. Siguro nasa Visayas or Mindanao yung bagyo. Oh. Yan, Karosa, dito na tayo. Ah, mag-update na rin tayo rito sa mga nagawa. Ito yung uh, semi-gloss latex natin, ah, tsaka yung pang-acrycolor.
One.
Uh, yan po ay para sa buong wall. Tapos ay tatanong pa natin sa kanila kung itong sa exterior ay ganyan na rin or gagamit sila ng ibang uh, paint material na color. Yan, ngayong araw na to, naikabit po yung jalousie. Ayan o. Oh. Ayan yung mga jalousie. Tapos uh, nakapag-cover na rin po gamit yung uh, Manila paper. Unti-unti na kinokobera. Uh, pure white na sa wall. Tapos ito, naikabit din ngayon to. Sliding door. Kokoberan din po nila ng ano, na Manila paper po to. Tsaka rito, uh, unti-unti lang ina-assemble po to. May mga kulang pa tayong materialis dito, yung mga ganito. Hinges. Wala pa tayo nito. Para rito sa ilalim. Tapos yung uh, pagmamasilya po nito. Sarado masilya yung mga pintuan. Ayan, inasikaso na rin. Tapos uh, dito Karosa, uh, hindi pa tayo nakakabili ng lacquer thinner. Uh, wala pa tayong lacquer thinner dito para sa gagamitin uh, pang top coat, yung pang spray. Yan, uh, unti-unti naman natin kukumplituhin kasi halos lahat ng uh, pang uh, pintura na gamit halos nandito na rin. Unti-untiin lang natin to. Yan, punta naman po tayo dun sa phase five. Doon naman po tayo magbibigay ng uh, update. Tara. Dito naman tayo magbigay ng uh, update Karosa. Ilan sa mga poste na pormahan nila. Tapos uh, diretso binubuhusan na rin nila. Uh. Bali itong ano, uh, itong apat na poste na to, meron tong ano, meron tong ilaw. Yan, lalagyan ng ilaw po lahat yan. Yung halo.
Dito naman sa taas, unti-unti nga kinokompleto yung uh, pinaka-drywall niya. Dito makikita nyo, meron na tayong pagsasandalan ng uh, framing para sa P V C panel. Kaya nauna tong ano, nauna yung partition. So gagawa uli ng another framing dito para sa P V C panel naman. Sa, saka rito sa kabilang kwarto. Iba kasi yung setup ng framing ng P V C panel tsaka dito sa uh, Python board ceiling natin. Magkaiba yung uh, setup nila. Yan, karosa, may game plan kami kung sakaling uh, ano po, bumagyo. Uh, may pagpapatuloy naman yung kisame dyan sa loob. Tapos yan pong ano, yung uh, lupa tatabtabin yan palabas. Yan, kung sakali, kung kakayanin, magpapahakot tayo. Kaya adjust na rin namin yung mga graba pati yung buhangin. Babawasan kasi ang harapan ng bahay, iuurong pa. Tapos uh, yun, yung burn to finish na row house natin, yung sa may black and white na motif design na isang row house. Uh, general cleaning yun, maaaring magpapesto rin tayo na. Ayan, uwian na po mga ka-row house. Uwian na tayo.